Hello. Tagal-tagal din hindi nakapag-upload ng video sa YouTube. Bago tayo magsimula ay paki-subscribe po ng aking YouTube channel at paki-click ang notification bell para updated kayo sa mga video na aking i-upload. Ito na guys yung part 2. Medyo natagalan bago makapag-upload ulit. Busy sa trabaho. Ito po yung mga kakailanganin nyo bago kayo manggamot. So, dapat may protection kayo sa inyong sarili. Ang video na ito ay ano lang po ito, no? Gabay lang para may gabay kayo sa pagsisimula nyo sa pag-aaral ng lihim na karunungan o manggagamot kayo. Kailangan may protection kayo sa inyong sarili bago manggamot. So ito yung kakailanganin nyo bago kayo manggamot. Siyempre, unang-una kailangan nakapag-devotion kayo. May pondo, poder, bakod, balabal, baluti. At siyempre meron din kayong dapat mga ganito, mga orasyon, anti-higop ng kapangyarihan, pangselyo sa sarili, lakas ng katawan, poder sa pisikal na katawan, orasyon, pampasigla sa katawan, poder sa lakas, poder sa pondo sa lakas, orasyon sa lakas, bakod sa lakas, pampalakas spiritual at pisikal, orasyon sa lakas ng loob ni San Miguel, ginamit ni Adan at Eva, orasyon para di magkasakit kapag naulanan, orasyon kontra sa lahat ng atake espiritual, orasyon kontra discomunion. Ito ay iniinom sa tubig, iniihip sa tubig at iniinom.
Ayan, protection sa katawan. Auto sumbalik to. Pag may tumira sa inyo, kusa siyang nabalik doon sa tumitira. Ito ay iniihip sa dibdib. Ayan. Protection sa katawan. Lahat. Meron ding iniihip sa tubig. Ayan, kailangan meron kayo niyan. Bukod sa mga poder pundo, bakod balabal nyo. So, sa susunod ko na video ay i-upload ko na yung mga pang-devotion. Sunod na video, mga pang-devotion, pang-poder, pamunduhan. Yan ay sunod ko na i-upload. Pader Noster, Dasal sa Himala, Ave Maria, Pagsisisi. Yan mga susunod kong upload. Credo, Gloria Patri, Anima Christi, Tunay na Panawag sa Espiritu Santo, Sinag sa Ulo, tsaka Poder, Bakod, Balabal, Pundo. Yan po yung sunod ko na mga i-upload, kaya abang-abang kayo. Tsaka mga panawag. Tapos itong mga maigsi, i-ano ko na lang to sa short form video. Tsaka itong kuram, pangkulong sa bote, Poder ng Birheng Maria.
Guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Sunod ko na video ay mga ano na, pang devotion. Guys, bye-bye.